Guys, mag-uumpisa na kami.
I'm gonna start here, guys.
Nandito na kami sa Tai Tam. Ayan. Yan. With the map. Yan. Oh, Tai Tam Country Park. Oh, diba? Mm. Mm. Diyan na siya. Let's go! Lakad na. Na na tayo, guys. Sarap mag-hiking, guys, kasi ayan ang tawag nito.
Alright, start.
Malamig na. Malamig na ang hangin. With the map.
Perfect weather.
Ang lamig!
Ah!
<laughs>
Buti na lang nagdala ako ng jacket.
Meron na, ah, meron naman ako.
Nagja-jacket na ako.
Let's go! Here we go!
Magdadala sana ako ng speaker para dinig na dinig yung kanta pag sumayaw. <laughs> Hindi ko din.
Oo nga, ba't di ka nagdala?
Ang laki! Walang charger yung maliit. Hindi pa ako nakabili.
Ooh, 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 ooh.
Oh my God.
Sarap. Ay, ganda pala dito. Ang daming barbecue.
I hope may makita tayo ng baboy.
Yeah.
Wild.
Kumain muna tayo, Mep.
Oo, para mabawasan naman.
Para mabawasan yung mga uh, natin. Iwan lang natin yung mga dessert, dessert.
Oo. We're gonna check the map, guys.
Dito ba yung daanan, M F? Ayun oh, may pangalan doon oh.
Hong Kong from nursery section.
Hong Kong Taxi Section.
Ayan, nursery section pala doon. Pero mas better dito kasi dito natin makikita guys yung magandang view.
Malamig-lamig na.
Dito sa area. Pupunta kayo dito guys, mag kasi magdala kayo ng
O, ayan, may madaanan tayong... Diyan ba tayo kakain, M F?
dito na dito. Marami pa doon.
Oo, yung mas, mas okay naman. At baka tayo habulin ng baboy damo dyan kasi <laughs> may pinaghukayan ng baboy damo dyan.
May pinagkagaya ng baboy.
<laughs> May pinaghumayan ng baboy damo dyan.
Basa-basa ko. Yung shoes ko natanggal.
Lakad sila ng... Ha? Ayusin mo muna.
Ayusin ko ba?
Mali yung dapat kailangan ko nang bumili ng sapatos.
Ako din.
Sapatos na pang hiking. Hindi.
Punta tayo sa outlet next time.
Oo, hindi pwede ito matigas. Masakit, masakit na ito yung paa ko mamaya.
Ito na lang ito sapatos ko kasi pag ako'y umayaw, binibigay ko sa kapatid ko.
Ah? Yung?
Ang daming ano.
Oink.
Pang tayo nag-lipstick pagkatapos ng kumain.
May mga, oh, maya na. May mga nag-hiking din na mag ina. Ayan, kasama pati baby. Sarap pala mag-hiking dito. Titan Family Walk. Oh. Pwede to.
Oo, meron silang family walk.
Merong pang family.
Hindi pa ako nakapunta dito eh.
Oh, mayroong kwan doon, no? May, ano tawag nito?
Gusto mo doon tayo sa baba kakain?
Saan?
Ayun no.
Pwede.
May upuan doon.
Meron?
Tara ba?
Hmm, tara, baba muna kami. Tignan natin yung creek dito.
Kasi may creek eh.
Oh! Buhay. Buhay na creek. Ayan. Hmm.
Baka pwede maghugas ng kamay.
May kutsara naman, Imip. Pwede rin naman kasi spring naman yan.
Oo, meron. Mm-mm.
Oh, may upuan dito. Ayan o guys, oh.
May ito.
Ah, ah, mayroon siyang, ano ba ta, ah, batis, batis pala ang tawag yan sa atin. Buhay, buhay na tubig. Ha?
Basa M F, umulan.
Basa? Hindi.
Basa nga eh.
Maglagay na lang tayo ng kwan.
Family walk, saan?
Marami kaming dala-dalang food, guys. So,
Bawasan muna natin. Oo. M F, kainin na natin to.
kain muna kami.
Ayoko magbitbit.
Pati yung kanin.
Huh? Ayoko magbitbit.
Kainin lang natin yung pwedeng kainin. Tapos yung iba.
Yung dry doon na lang sa loob.
O doon. Oh. Daming fish. Choo! Ang layo naman ang hinagisan mo, Mip. Oh, ang daming fish eh.
Daming fish, guys.
Ang dami.
More dito, dito.
Wag dyan, doon oh, sa may bato. Sa may bato, M F.
Na.
Okay ba to?
Doon oh, doon oh, doon, doon, doon.
Ayun, ayun. Ang dami nila.
Doon. Oh, nagkumpulan na. Oh. Oh!
Ang daming isda, guys.
<laughs> Ang dami. Ah, ang dami. Ayun, ang laki yung isa.
Oo, mas malaki ngayon isa.
Hmm. Ayan, guys. So, diba? Kumain muna kami dito kasi mabigat yung aming dala. Hmm. May upuan naman dyan. Oh, ayan yung, yung place, guys. Oh. Yay! Yan. Ayun yung batis, oh, galing sa taas. Hmm. Hindi pa namin nakita kung mayroong ano tawag dito, alimango. Meron dito maliliit.
Oh, makita ko na talaga
Okay.
At ay, at.
Let's go. Ah.
Ihi ako.
Eh.